Ba?
Ayan guys, nandiyan na kami sa hotel. Sarap nga mag-live eh.
Ay, masarap itong ano, suka.
Wala bang naano din sa suka dun sa ano?
Wala.
Yung asawa mo, Sis Monica, pakainin mo muna baka nagugutom yung merienda. Wow, kutsinta ng Cebu.
Mainit ba kung maagang mapanis?
Tsara.
Ha?
Sobrang init.
Napanis na?
Ang alin?
Hindi.
Ano?
Parang ganyan talaga ang ano niya.
Tingnan mo, tingnan mo lang.
Hindi, tayo.
Ay.
Mangguglaot, ma'am. Yan na kayo, masarap ito, no?
Kain po tayo.
Ang dami.
Float.
Daming pagkain eh.
Para masubsob ka dyan. <laughs>
Ito yung pinakita sa video eh.
Ano ba yun? May dumat.
Ay, lamisa o pagkaon, oh.
Sige po.
Kahit na, kain tayo na, kamakaon.
Huwag kayo dito. Dito kayo.
Hindi, sige po.
May upuan.
May po. <laughs>
Really? It's not nice to...
No, it's okay. It's okay.
Kaon na, kaon.
Lumabas na nga kayo rito. Sa lamisa.
No.
Ano, galit si nanay.
Wala naman dito ugis, ah. Wala mang foreigner.
Me, mas happy kami dito.
Ah, okay.
Okay. <laughs> Kain tayo, Nay. Kain.
Don't worry, Mami.
Kain po tayo.
Thank you po. Asa si ano, si Dennis?
Ah, nanigarilyo pa yun.
Hindi nag...
Alam mo na yun.
Ang sarap ng kutsinta.
Sarap ng suka.
Sarap.
Mm.
Ito na dito sa labas ang restaurant niyo, ma'am.
Keso yung ano niya.
Apa.
Ah, thank you po.
Ang laki ng suka.
Kamusta pa din natin?
Suka lang, suka. May tindahan doon.
Tikman, bigay.
Bili ka ng suka, oh.
Tumigil.
Suka may templado?
Bumalik ko.
Okay pa? Okay pa, sis?
Hindi ko nga alam, hindi ma'am.
Suka lang, okay na yan.
Namamalit ng na.
Ganyan talaga siya.
Ganyan talaga yung bag.
Itong kutsinta, oh, kunin mo yung isa. Sarap. Ang layo kasi nito eh.
Kain.
Lamon, hindi kaya. Lamon. Ang dami pang pagkain guys. Nandiyan pa, oh. Ito pa kahon. Oh.
Kala mo kung buwan di uuwi.
Mm. Bukas na kami maghahila na hapin. No oras na, pagod na.
Kaya nga.
Mm. 3:00 na, oh. Hindi na kakayanin. Nag-uwi na yung mga yun.
Solo natin yun. Hindi ko tayo doon.
Mm.
Mamaya. Tapos.
Hindi yung ano, yung, ano ba tawag dito, yung, kailangan natin maano kung magkano ang Highland Hopping. Highland Hopping para bukas. Schedule.
Tanungin natin ngayon. Para makaschedule tayo.
Mamaya na, pagtapos kumain.
Sarap po may kanin dito, oh. Sarap.
Kanina isa, sarap.
Dennis! May kanin.
<clears throat> Galing ng ano din to kay Sis Monica.
Tignan mo sa kanin.
Salamat, kain tayo. Thank you, thank you. May balat siya, oh, may laman pa. Chichar.
Ito pa.
Hmm?
May kain.
Suka nga ang katapat nito sa kakanin. Malamig.
Diba?
Kaya nga eh.
Sakto may kamatis, saka ano,
Mm.
Sarap no?
alamang. Saka ano, mangga.
<laughs> Sarap ng subo, oh. Huli ka, balbon.
Diba?
Subo niya kasi laki ng ulo ng pusa, oh.
May ano. Pag nagutom ka, kakain ka.
Ang sarap ng kutsinta, oh.
Tikman natin.
Eh,
Ano na buksan ko, meron.
ano yan ang gusto kong timpla?
Namuga na.
Tikman natin.
Na kutsinta.
Ano ng tinidor? Pahinga yung tinidor ako sana.
Mm.
Lamon na dish.
<laughs> Mga gutom.
Gutom yung mga people, guys.
Mga
Gutom at pagod.
Pero,
bagong laya mga to. <laughs>
Gutom at pagod, guys.
mas pagod sila, Sis Monica, yung asawa. Kami tulog lang sa... <laughs> Tulog lang sa... <laughs> Ano?
Tocino, chicharon, sisig. Galing, pampabata.
Mm. Hindi mo na kailangan... Uy!
Naa day island didto.
Eh!
Island hopping.
Tanawa ang island tuod to eh.
Naalagay.
Dako
Naabitaw.
Kaon, kaon!
dako na ba?
Ay, kumain ka muna, oy.
Di na nga.
Meron dito oh.
Kaon! Arin, Dennis!
Ay!
Maya na ko.
<laughs>
Kain na ka dyan.
Mayain.
Manghingi naman yan pag nagutom yan.
Yan. Di ba ang sarap ng kutsinta?
Sakto-sakto ang ano niya.
Maano, saktong-sakto yung timpla.
Magkano na ganito?
Hmm?
Magkano?
100.
Pampabata.
Na alam mo na. Oh?
Putok-batok.
Ilang, anong ganito? Oh.
Isang ganyan.
Hmm?
Ito. Yung ganito, 100.
Wala.
Ang supot.
Isang supot.
Sarap kasi. Bawal naman sa Japan. Yan.
Bawal dalhin yan?
Bawal.
Bakit?
Baboy.
Mm.
Mm.
Ito, sa tubig. Baka madali buhay ko.
<laughs> Ay.
Takot ano eh.
Bes, nung nakita tayo, payat ka. Ano nangyari sa bilbil mo? Naglabasan na. <laughs>
<laughs> Bumawi na.
Naglabasan ng bilbil niya.
Kain, sis Bly.
Kain na kain.
Bawiin mo yung hilo mo dun sa ano, jet lag mo.
Ayun, dahil pagkain, may mangga pa.
Alam mo, isang buwan kami hindi uuwi.
Nag-live ba ito?